Ang dakilang pakikibaka'y nagsimula sa pawis na nagpupunla at gumagawa, na ngayon'y nagpasyang lagutin ang tanikala. Daang libong bandila'y iwagayway, ibagsak ang haligi ng dayong kaaway. Mga berdugong sa di pumapatay, dudurugin hanggang sa tagumpay.
Sa itaas ng gilid ng bundok, naninirahan ang isang lolo na nag-aalaga sa isang bata. Makikilala natin ang batang ito na anak ni Sisa, si Basilio, ang kapatid ni Crispin.
Senyor, tunay po ba isang buwan na po ang masakit?
Mula nung unang araw kita natagpuan na walang malay at puno ng dugo, akala ko mamamatay ka na.
Mahirap lang po kami. Diyos na po ang magbabayad sa kabaitan na inyong ipinakita. Ngunit, Pasko ngayon, nais kong pumunta sa bayan upang makita ang aking ina at aking batang kapatid.
Pero iho, di pa magaling ang iyong mga sugat sa paa. Saka malayo ang bayan mo dito. Di ka makakarating ng bayan ng ligtas.
Senyor, nais ko talaga makita ang aking ina sa gabing ito. Dalawa lang kami magkapatid at marahil akala niya patay na kami. Sa gabing ito, gusto ko siya bigyan ng kasiyahan ng isang aguinaldo.
Para kang matanda. Sige, hanapin mo ang iyong ina. Sana'y gabayan ka ng Diyos at ng Panginoong Hesus sa iyong lakbay.
Si Sisa! Hindi ba nasa bahay siya ng isang doktor? Magaling na ba siya?
Natakot ang mediko sa kanya at pinaalis na lamang siya. Ngayon ay palaboy-laboy na, baliw pa rin tulad ng dati.
Ano pa ba mga nangyari sa bayan nung tayo umalis?
Matirising panahon, paurong ang sangkatauhan. Tignan mo naman kasi, kinabukasan ng iyong pag-alis, natagpuang patay ang sakristan mayor. Ah, namatay din ang pilosopo Tasio.
Kawawang Don Anastasio. Paano naman ang kanyang mga libro?
Sinunog ito ng mga banal at wala akong naisalba na kahit isa, pati na rin ang libro ni Cicero. Oh, si Sisa ba yon?
Gabi, oh, gabing-gabi, gabi ng kalungkutan. Bituin mo na wala, wala rin ang buwan. Ang lamig at basang singa ay halumigmig na maginaw. Dati matahimik sa kaitaasan, nagrarag ng kalangitan. Tralala, tralala. Tralala. Ngayon'y aba, abang, aba, natatanaw, binabalot ng dilim, ang gabing mapanglaw.
Basilio!
Mga anak ko, mahal na mahal ko kayo. Crispin, Basilio, kayo ang mga anghel na nagbigay sa akin ng kaligayahan na hindi ko man mararanasan sa buhay ko. At ang inyong ama na si Pedro, ang bathala na aking kinakatakutan at minamahal. Tila sa kanyang paningin, siya ang batas, tulad ng huwad na Diyos. Mahal na mahal ko kayong lahat.
Inay, nais na lamang namin na mamuhay tayong tatlo.
Nais ko naman makapag-aral si Crispin sa bahay ng Tandang Tasyo na hindi namamalo at mabait. At ako nama'y magiging pastol ng mga baka o kalabaw ni Don Crisostomo. Inay, malaya tayong mabubuhay, sama-sama tayong kakain, may mga bagong damit tayo tuwing pista, at araw-araw tayo magkakasama. Iyan lamang ang aking pangarap, Inay.
Anak, wari maganda ang iyong naiisip.
Inay!
Ikaw ba ang kanyang anak? Ano ang maiisip mong gawin?
Ilibing siya.
Sa sementeryo?
Wala akong pera.
Hinang mahina na ako. May sugat ako. 2 araw na ako hindi kumakain. O natutulog.
Ano ba ang nangyari?
Andun siya!
Makinig ka. Mamamatay din ako bago sumapit ang umaga. Sa kabilang pampang, maraming naipon na putol na kahoy. <coughs> Dalhin mo ang mga ito rito. Gumawa ka ng bunton at ilagay mo ang aming mga bangkay. Gumawa ka ng apoy hanggang maging abo ang aming mga bangkay. <coughs> Pagkatapos, kung wala ng ibang darating, maghukay ka rito. Makakakita ka ng maraming ito. Ang lahat ng iyon ay para sa iyo. Mag-aral ka! Mamamatay din ako. Hindi na ang bukang liwayway sa ibabaw ng aking bayan. Kayo na maaabutan ito. Batiin ninyo ito. Huwag niyong kalilimutan ang nagapi.
Mula nang naging mongha si Maria Clara, nagtungo na si Padre Damaso sa bayan ng Maynila. Ilang buwan lamang ang nakalipas ay nakatanggap si Padre Damaso ng utos ng isang kagalang-galang na probinsyal na magtungo sa probinsyang napakalayo. Maraming kuro-kuro na sa sobrang siyang nabigla sa kautosang yun ay namatay siya kinabukasan sa kanyang kwarto.
Ano ang nangyari sa kanya?
Marahil, ito ay sa sakit sa puso.
Diyos ko po! Nakakaawa naman.
Baka naman sa isang bangungot.
Maaaring nabigla lamang siya?
Ilang linggo lamang ang nakalipas, nasadlak na sa isang napakalubhang kalungkutan si Kapitan Tiago at nagsimulang mamayat.
Tiago! Itigil mo na iyan! Masisira ka sa ginagawa mong iyan!
Ano bang pakialam mo? Sira na ang buhay ko at wala nang natitira pang kayamanan para sa akin.
Santiago! Hindi pa ito katapusan ng lahat! Marami pang plano!
Plano? Anong klaseng plano ang gawing ilahin ng aking buhay?
Maniwala ka sa Diyos! Santiago!
Umalis ka na rito. Bumalik ka na sa San Diego o sa Malabon. Nais ko lang mapag-isa.
Santiago! Marahil nga ay wala na akong magagawa. Ngunit huwag sana mawala ng pag-asa. Kaya ako na hindi ito ang nais mangyari sa
Tahimik! Umalis ka na rito!
Hanggang sa nalulong sa paglalaro ng liampo at pagsasabong si Kapitan Tiago. Nagsimula na rin itong humitit ng opium. Hindi na siya nagpupunta sa Antipolo o nag-aalay sa mga misa. Ito na si Kapitan Tiago, dating napakasikat at mayamang mangangalakal, ngunit ngayon ay tunay nang nakalimutan ng lahat. Nang nakarating na sa taong bayan ang katotohanan ukol kay Don Tiburcio, tuluyan nang walang nagpapagamot dito. Sa kadahilanang ito ay napilitan ang mag-asawa na itigil na ang pagpapanggap na ito.
Ang gugulo ng mga Indio. Hindi ba ninyo ako nakikilala? Bueno, ako, Doña Victorina de los Reyes de Espadaña. Pagmasdan mo ang kolorete sa aking mukha, ang kumikinang kong mga alahas at ang napakagara ng kasuotan. Bata pa lamang ako, marami na ang nangahas at nanligaw sa akin. Ngunit, hindi ko sila kapantay. Ngunit, nang makarating sa taong bayan ang sikreto ng aking asawa, tuluyan nang nawala ang aming kayamanan. At ikaw naman, aking asawa, aking asawa na walang silbi, sa kadahilanan, walang pag-iingat sa sikretong hindi nararapat mabunyag.
Alam mo ba kung kailan ipapakasal si Maria Clara?
Hindi ko alam. Nakatanggap ako ng sulat galing sa kanya, ngunit hindi ko pa ito nabubuksan. Kawawang Crisostomo.
Sabi nila, kung hindi dahil kay Linares, nabitin na sana si Kapitan Tiago.
Sa kabilang banda naman ay naghiwalay na ang Alperes at si Doña Consolacion. Ang Alperes ay nagtungo na sa Espanya at si Doña Consolacion ay naging abala sa paglalaro ng liampo, sabong at paggamit ng marijuana. Napabayaan niya ang kanyang kalusugan at kabuhayan. Ganap nang nalimot ng mga tao na dati siyang marangya at ginagalang na tao sa kanilang bayan.
Nasaan na nga pala ang iyong asawa?
Anong asawa?
Iyong Alperes!
Calar de la Boca! Wala akong pakialam at wala akong matandaan!
Ang ginagawa natin dito?
Kailangan natin magpunta sa isang bahay.
Ngunit wala yun, wala rito. Mababasa tayo.
Kung hindi tayo aalis, mamamatay tayo.
Huwag kang mag-alala. Hirap ako na. Mapapalayas ang mga mongha upang maligtas tayo.
Ano pa ang silbi nito kung napakadilim ng gabi? Sus Mariosep!
Ano nangyayari sa iyo?
Tara na, umalis na tayo. May nakita ko isang multo.
Hindi ito isang multo. Nakita ko ito. Maganda siya. Isang birhen.
Magandang umaga. Ako ay representante ng awtoridad at nais kong makita ang Madre Superior. Isang mongha ang lumantad sa akin kagabi na punit-punit ang abito.
Marahil, ang mongha na iyong nakita ay isang baliw.
Ngunit
Ba't sinasabi ng General Senyor na nais niyang protektahan ang baliw? Pinatawag pa nga ito.
Oo nga, pero sa pagkakataong ito, wala nang lumitaw na isang maganda at sumimpalad na babae.
Ano kaya ang kanyang ngalan?
Maria Clara, nasaan ka?
Anong asawa? Iyong alperes. Eh, ano yun?
Hindi! Hindi yan yung...
Ang gugulo ng mga Indio. Hindi ko sila kapantay. Ay, tatanggalin na ba yun?
Ano pang silbi nito? Napakadilim na. Di po nakagawa ng JMW. Tama na, te. Ano?
Ano?
Mahirap lang po kami. Diyos na po ang magbabayad sa kabaitan na Well,
This is made by Gatmaitan po.
Yours forever.
Oh my God.
O, ilalagay niyo yung si Gatmaitan sa props na na.
Oo.
The fireman.
Pinaka-fireman.
Fireman.
Pinakamalaking sakripisyo sa lahat magsunog.
Oo.
Si ano, si Gao. Coverman.
Wow. <laughs> Hindi na napaman.
Senyor, tunay po ba isang buwan na?
Hello! Andun siya!